Kapag sinabi niyang okay lang ako habang may luha sa mata, huwag kang magpaloko. Hindi siya nasasaktan, kinokontrol ka na niya. Maraming lalaki ang naniniwala na ang babae ay emosyonal lang, marupok, at minsan hindi lang nila alam ang gusto nila. Pero alam mo ba na ang ilan sa kanila, hindi lahat pero meron, ay bihasa sa emosyonal na manipulasyon? Ginagamit nila ang damdamin bilang armas. At kung hindi mo ito kayang basahin, ikaw ang magiging laruan. Ang emosyon ay isa sa pinaka-epektibong armas ng babae sa kontrol. Hindi ito dahil mahina siya, kundi dahil alam niyang lalaki ang mabilis maapektuhan sa guilt, concern, at care. Pamilyar ka ba sa mga ganitong linya? Sige, okay lang. Sanay naman akong maiwan. Hindi mo na talaga ako mahal, no? Ikaw talaga palagi inuuna mo sarili mo. Ito ang guilt tripping. Isa itong uri ng manipulation na ginagawa para iparamdam sa'yo na masama kang tao kapag hindi mo siya inuuna. Guilt is a compliance trigger. Once na naramdaman mong may nasaktan kang mahal mo, automatic kang nag-a-adjust. You don't want to feel like the bad guy. At yan ang ginagamit niya. Pero ang tanong, totoo ba talagang nasaktan siya? O ginamit lang niya ang pagkonsensya mo para makuha ang gusto niya? Halimbawa, hindi ka available kasi may trabaho. Biglang hindi siya magre-reply tapos may text. Okay lang. Sanay naman akong hindi importante. Hindi ka niya direktang sinisi, pero iniiwan kang guilty. Tapos pag bumawi ka, dun lang siya lalambing ulit. Ilang beses mo na bang narinig ang salitang, "Lagi na lang ako mali"? Ikaw kasi, hindi mo ako naiintindihan. Kapag lahat ng problema ay lumalabas na ikaw ang may kasalanan, kahit obvious na siya ang nagkamali, ginagamit niya ang victim card. Kapag isang tao ay laging nagpapakita ng kahinaan, kadalasan na-activate ang protector instinct ng lalaki. Dahil ayaw mong makitang nasasaktan siya, bumibigay ka. Pero sa dark psychology, ang paulit-ulit na pagpapakita ng pagiging biktima ay isang control mechanism. It twists the narrative. Kahit ikaw ang sinaktan, ikaw pa rin ang magsosorry. Cycle. May conflict. Siya ang umiyak. Ikaw ang nagsorry. Problem solved sa paningin niya, ikaw ang may kasalanan. At kapag nasanay ka sa cycle na yan, you stop asserting your truth. You lose your identity. You become her emotional puppet. Ito ang pinakadelikado, the emotional high and low game. Sa simula, sobrang sweet, parang ikaw na ang mundo niya. Biglang kinabukasan, cold, seen-zoned, iwas. Tapos kapag nagpanik ka, babalik siya ulit. Miss na kita. Sorry kung naging distant ako. Bakit ito delikado? Kapag nagkaroon ng reward-punishment cycle, ikaw ay parang nauhook sa isang emotional slot machine. Hindi mo alam kung kailan ka babalikan, pero umaasa kang babalik siya. At habang naghihintay ka, gumagawa ka ng paraan para lang magparamdam ulit siya. This builds what we call a trauma bond. Dark psychology breakdown. Reward. Pagmamahal, kilig, attention. Punishment, coldness, delay, distance. Response. Effort mo para bumalik siya sa dati. Minsan ang mga lalaki, mas nahuhumaling sa babae kapag sila mismo ang pinapabayaan. Dahil ang utak nila, gusto lutasin ang mystery. At yan ang ginagamit ng manipulative na babae.
Kapag paulit-ulit kang binibigyan ng magkaibang signal, mahal ka minsan, tapos iiwasan ka bigla, nagkakaroon ka ng tinatawag na cognitive dissonance. Ito ay mental stress na dulot ng conflicting realities. Resulta, nagiging confused ka. At pa sa kagustuhang mawala ang stress, nagko-comply ka. Trauma bond. Ito ang emotional attachment na nabubuo hindi dahil sa tunay na pagmamahal, kundi sa cycle ng pain and comfort. Parang lason na may halo laging asukal, addictive, signs na kinokontrol ka na niya. Lagi kang guilty kahit wala ka namang ginawang mali. Hindi mo na alam kung ikaw pa ba talaga ang may control sa relationship. Natatakot kang mawala siya kahit alam mong toxic na. Lahat ng kilos mo, laging may pangambang baka siya ay masaktan. At ang masakit, mas iniisip mo ang feelings niya kaysa sa sarili mong mental health. Hindi lahat ng luha ay totoo. Hindi lahat ng drama ay galing sa pusong nasaktan. May mga planado. May mga scripted. At kapag hindi mo alam ang laro, ikaw ang magiging laruan. Ngayon, tanungin mo ang sarili mo, gaano karaming desisyon sa relasyon ang ginagawa mo dahil sa takot na masaktan siya? O baka naman, ginagawa mo ang lahat dahil sa takot na mawala ang taong ginagamit ka lang? Kapag ang katawan niya ang nagiging premyo at ikaw ang palaging nagmamakaawa, kontrolado ka na, hindi mo lang alam. Sa isang relasyon, normal ang intimacy. Pero alam mo bang may ilang babae na kayang gawing sandata ang init ng katawan para paikutin ang lalaki? Oh, hindi ito tungkol sa pagmamahal. Ito ay dark psychological manipulation, kung saan ang lalaki ay nagiging alipin ng isang premyo na siya rin ang pinagkaitan. Sa simula, maaalala mong siya ang laging agresibo. Siya ang malambing. Siya ang sweet. Pero dumating ang punto na parang kailangan mo munang maging mabait bago mo makuha yon. Addition scenario, nagka-argument kayo, kinabukasan wala kang natanggap na kiss. Wala ring lambing. Hindi rin siya magpaparomansa pero hindi rin magagalit. Tahimik lang. Yan ang passive punishment. Hindi ka sinigawan, hindi ka binulyawan, pero pinagkaitan ka. At ano ang epekto? Nag-a-adjust ka. Nagsosorry ka kahit hindi mo kasalanan. Ginagawa mo ang lahat para lang siya maging sweet ulit. Dark Psychology Breakdown. Ito ay isang conditioning technique. Kapag masyado mong natitrain ang utak mo na, kapag mabait ako, binibigyan niya ako ng intimacy. Then automatically you behave the way she wants para makuha ang gantimpala. This is not love. This is behavioral control using sexual access. Hindi lang withholding ang technique. Mas matindi pa diyan ang seduce-reject cycle. Isang gabi, magpapadala siya ng sexy photo. Magte-text ng, "Miss na miss na kita." Ikaw naman napareact, nainit, nag-expect. Pagka-reply mo, biglang seen. O kaya biglang, "Sorry, inaantok na ako. Ayoko muna. Nagselos kasi ako kanina." You're left hanging, hindi lang sa emotion, kundi sa physical anticipation. This repeated pattern creates addiction. Ayon sa behavioral psychology, unpredictable rewards create the strongest addiction. Mas mabisa pa ito kaysa sa regular reward. Ito ang same principle kung bakit maraming tao ang na-addict sa sugal. Hindi mo alam kung kailan ka bibigyan.
Pero umaasa ka palagi. At habang umaasa ka, gumagawa ka ng effort. Kapag dumating na sa point na naglalagay na siya ng ibang lalaki sa usapan, ito na ang red flag. Yung ex ko, kahit pagod, hindi ako pinapalampas sa gabi. Alam mo si kuya, ganito siya magmahal. Consciously o hindi, ginagawa niya ito para mag-trigger ng insecurity sa'yo. At dahil ayaw mong matulad sa mga lalaking hindi siya pinasaya, ikaw na ang gumagawa ng paraan. Pero ang masakit, wala kang assurance na kahit ibigay mo lahat, hindi ka rin niya pagkakalooban. Because you're not being loved. You're being measured and manipulated. Epekto sa mental state ng lalaki. Dopamine hook. Every time she gives you attention, intimacy, or flirtation, you feel high. Kapag wala, you crave. This is dopamine dependency disguised as romantic effort. Ego crash. Kapag madalas kang i-reject, kahit hindi naman kayo away, unti-unti kang nagkakaroon ng self-doubt. May kulang ba sa akin? May iba na kaya siya? Hindi na ba ako attractive? Mula sa confident na lalaki, magiging validation seeker ka. And that's the goal. Kapag ikaw na ang naghahabol, siya na ang may hawak sa larong ito. Mga palatandaan na nasa ilalim ka na ng sexual power play. Takot kang magsabi ng hindi kasi baka bigla siyang lumayo. Laging may kasamang kondisyon ang affection niya. Feeling mo, isang pagkakamali mo lang, wala ka nang mapapala. Umaabot ka sa point na gumagastos ka, nagpapababa ka ng standards, at umiiyak ka, pero hindi mo maiwan. Hindi mo na ma-enjoy ang intimacy, lagi kang nangangamba. Bakit epektibo ito sa mga lalaki? Dahil ang lalaki ay biologically visual, physical, and sexually reactive. Kapag ginamit laban sa'yo ang natural mong instinct, nagiging tulak ito ng kontrol. Hindi mo na iniisip ang tamang boundaries. Ang iniisip mo lang, paano ko siya mapapasaya para hindi siya mawala? At iyan ang pinakadelikado. Halimbawa, one, birthday mo, wala siyang regalo. Pero sa gabi, sinabi niyang, "Ako na lang regalo mo." That sounds sexy, right? Pero the moment you argue about something, bigla siyang magsasabi, "Kung ganyan ka rin lang, hindi mo deserve ang katawan ko." Resulta, you beg, you comply. Two, you want honesty. You ask her, "Pwede ba tayong mag-usap?" She responds, "Kung ganyan lang din usapan natin, ayoko." Wala siyang direct confrontation. Ang ibinibigay niya ay emotional starvation. Pagkatapos ng ilang araw, bigla siyang lalapit at magsasabing, "Namiss kita." At ikaw, bumibigay agad. Hindi dahil mahal mo siya, kundi dahil miss mo yung validation na ipinagkait niya. Paano mo ihahandle ang ganitong control? Recognize the pattern. Kapag mapansin mong may reward-punishment loop sa intimacy ninyo, don't play along. Distance yourself emotionally. Take back control of desire. Ikaw ang dapat magdesisyon kung kailan ka magiging intimate, hindi bilang gantimpala. Assert boundaries. Sabihin mo directly, "Hindi ako robot. Hindi ako pwedeng i-on at i-off depende sa mood mo." Limit your availability. Kapag nararamdaman niyang hindi ka reactive sa seduction, nawawala ang power niya. Focus on self-worth. Hindi mo kailangan ng physical validation para masabing mahal ka. At lalong hindi mo kailangang magmakaawa para mahalin.
Ang pinakamabisang bitag ay yung hindi halatang bitag. Kapag ang paglalambing ay ginawang premyo, at ang katawan ay ginawang panakot, wala kang relasyon. May laro lang, at ikaw ang laging talo. Kapag napansin mong unti-unti kang nawawala sa mga kaibigan mo, hindi siya insecure. Gusto ka lang niyang ihiwalay, para sa kanya ka lang umiikot. Yung pinakamaselang uri ng control ay hindi yung may halatang galit o sigawan, kundi yung tahimik pero malalim. Kapag sinimulan ka niyang ihiwalay sa ibang tao, sa mga dating koneksyon mo, sa sarili mong mundo, ibig sabihin, sinisimulan ka na niyang gawing dependent sa kanya. Di mo mapapansin pero isang araw siya na lang ang natitira. Sa unang tingin, akala mo sweet siya. Ayoko lang na may ibang babae sa paligid mo. Feeling ko, hindi ka na pinapahalagahan ng barkada mo. Mas okay kasi pag tayong dalawa lang. Sounds romantic? Sounds protective? No. That's the beginning of isolation. Tactic number one, planting doubt. Kapag dahan-dahan niyang pinagtatanim sa isip mo na hindi mo na kailangan ng ibang tao, unti-unti mong pinuputol ang sarili mong support system. Paano ito ginagawa? Bakit parang hindi ka welcome sa tropa mo? Sila ba talaga ang makakabuti sa'yo? Bakit puro babae friends mo? Wala ka bang respeto sa relasyon natin? Sa una, iisipin mong concern lang siya. Pero ang totoo, tinatanggal niya ang mga boses na pwedeng magmulat sa'yo. Ito ang linya na madalas mong marinig sa kanya kapag nagkaproblema ka sa iba. Kita mo, ako lang naman ang nandito para sa'yo. Wala kang ibang maaasahan kundi ako. Sa psychology, ito ay tinatawag na dependency loop. Dark Psychology Insight. Kapag napaniwala ka na siya lang ang may tunay na malasakit, mas lumalalim ang emotional attachment mo sa kanya, kahit na toxic na ang relasyon. You begin to think, baka wala na talagang ibang makakaintindi sa akin kundi siya, at doon na siya nakakakuha ng kapangyarihan. Not through love, but through exclusivity. Mapapansin mo rin na kapag may plano kang lumabas, bigla siyang magdradrama. So hindi mo ko isasama? Kaya pala ayaw mo mag-update, may lakad ka. Gusto mong lumabas pero ayaw mong makasama ako? Kapag palagi ka nang nag adjust para iwas conflict, at palagi na siyang kasama mo kahit sa mga bagay na hindi dapat, hindi ka na malaya at hindi mo na rin kilala ang sarili mo. Hindi ka niya binabawalan direkta, pero gumagawa siya ng emotional consequence tuwing lumalabas ka o may sariling activity ka. Resulta? You cancel plans. You stop attending reunions. You lose friends. At ang natitira, siya lang. Sample conversations that prove isolation. Love mo ba talaga ako kung mas gusto mong makasama sila? Translation. Kung ayaw mong ako lang kasama mo, hindi mo ko mahal. Kung importante talaga ako sa buhay mo, ako dapat inuuna mo. Translation. Wala dapat ibang priority kundi ako. Kaya pala ayaw mo kong isama, may iba kang kinikita. Translation. Lahat ng hindi ako kasama, sus kahina-hinala. Ito ay hindi pagmamahal. So sir, emotional hostage taking.
Effect sa lalaki, the loss of self. Kapag tumagal ang ganitong setup, ito ang mga resulta. Nawawala ang identity mo. Dati may hobbies ka, kaibigan ka, sariling mundo. Ngayon siya lang. Takot kang gumawa ng sariling desisyon dahil baka magalit siya, mawalan ng gana, o layasan ka. Lumiliit ang mundo mo. Mula sa malawak na connections, naging isang tao lang ang pinanggagalingan ng lahat. Pagod ka mentally. Kasi bawat hakbang, iniisip mo kung paano siya maapektuhan. Nasasanay kang umasa lang sa kanya. Parang hindi ka nabuo kapag wala siya. Red flags of dependency. Nawalan ka na ng social life, pero hindi mo maipaliwanag kung paano nangyari. Mas gusto mong siya ang kasama kahit na minsan nakakasakal na. Natatakot kang ma-offend siya kapag sinabi mong may iba kang gagawin. Kapag may kausap kang iba, bigla siyang nanglalambing o umiiyak. Hindi ka makapagdesisyon ng walang go signal niya. Ang masakit sa lahat, hindi mo agad makikita na kontrol ito kasi nakabalot sa pagmamahal. Pero pakinggan mo to, yung tunay na nagmamahal, nagbibigyang laya. Ang gustong magmay-ari, ginagawang bilanggo. Paano tumakas sa isolation trap? Balikan ang old connections. Kumustahin ang mga kaibigan na unti-unting nawala. Magsimula sa simpleng kamusta message. Build solo time. Maglaan ng panahon para sa sarili. Mag-gym, magbasa, mag-reflect na hindi siya kasama. Create boundary statements. Sabihin ng diretso, "Importante ka sa akin pero hindi ibig sabihin na ikaw lang." Kapag di niya kayang tanggapin yan, may problema. Observe her reaction. Kapag nagalit siya sa ginagawa mong healthy decision, ibig sabihin hindi ka mahal para palaguin, mahal ka lang para hawakan. Warning, may mga babaeng hindi nawawala dahil mahal ka, kundi dahil gusto nilang walang makialam sa'yo. Ito ang pinaka-dangerous sa lahat. Kapag lahat ng boses sa paligid mo ay pinatahimik na niya, wala nang makapagsasabi kung nasaan ka na. At dun siya lalong lalakas. Kasi wala ka ng ibang pinaniniwalaan kundi siya. Ang control ay hindi palaging may tali. Minsan yakap, minsan halik, minsan pangakong ikaw lang. Pero kapag dumating ang araw na wala ka ng ibang mundo kundi siya, tanungin mo ang sarili mo, totoong mahal ka ba niya o ginawa ka na lang niyang pag-aari? Kung sa tingin mo ay may kakilala kang lalaki na unti-unti nang nawawala ang sarili sa isang relasyon, i-share mo ang video na to. At kung ikaw mismo ang nakakaramdam nito, panahon na para bawiin mo ang sarili mo.